Ayan. Good morning po mga KaJali, Katechram, Kasit Mary, Kaponi, Ka-Alvin Dabox at sa mga Suba sibling. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Ayan. Ngayon po ay pupuntahan po natin si Teklito sa kanyang inalagaang babuyan.
Tali ni Kuya Boro.
Oo. Ayan, daming binibilat ni Kuya Pore na palay.
Tita Jolan yun.
O, Chris, sino naman ang kinakawayan mo dyan? Mag-good morning ka nga muna sa mga KaJali.
Good morning po mga KaJali. Si Tita Jolan ayaw, naalis na mamaya.
Ah, kaya nga.
Tita Jolan!
Aalis na po yung isa naming kasama dito.
Tita!
Nakakasama. Si Jolan. Yan. Aalis na po siya mamaya papuntang Korea.
Wala, hindi tayo pupuntahan mamaya niya.
Hindi na tayo papuntahan yan.
Ay, mamaya baka pumunta.
<laughs> Oo.
Kasi alis na mamaya.
Kataba na ng kambing, oh.
Oo, biglang lumaki na. Bigla na.
Nahiya kay Jerry.
Si Kuya Albert na hindi na natin.
Kaswerte lang po ni Kuya Albert. Ala na po siyang pinapastol na kambing. Kumuha na rin kami ng tagapag-alaga ng kambing para lang po yung kanyang pag-aaral hindi mapabayaan. Ayan, thank you Kuya Jerry sa pag-aalaga sa mga kambing.
Maliwalas pala pag walang ampalaya na. Pag walang...
Oo. At silipin din natin yung tanim nating pang-ulam-ulam, Chris. May tanim, may alaga tayo dyan. Nagtanim si Kuya Marlon.
Ano yung tinanim mo?
Nako, hindi nadidiligan.
Ano yung tinanim niya? Ah, oo.
Yan. Yan, may kamatis. Ayun ang talong.
Kailangan pala madiligan.
Oo, mapadiligan mamaya.
Hmm.
Yan po ay pang-ulam daw po namin sa pang-araw-araw. May sitaw, may talong, may kalabasa, kamatis.
May kalamansi pa.
At ayun po yung aking mister, si Be. Busy-busy sa kanyang pagpapakain sa baboy. Hinihingal talaga ako.
Kailangan maglakad ng malayo. Hindi kayo sanay maglakad ng malayo. Kailangan exercise.
Hindi, simula lang naman nung naoperahan ako sa matres. Noon lang ako naging ganito, madali akong mapagod.
Ang sarap magtambay dito. Yung may duyan, oh, ang lilim. Kapresko naman ng mga bibe, oh. Kay aga-aga, nakalusong na sila sa tubig. Uh-uh. Yan, paborito po ng anak ko yan, ni Mika, yung adobong bibe. Ah, marami palang tubig dito. Dito pala kumukuha. Ngayon ko lang napansin ito, Chris. Dito pala kumukuha ng tubig sila Teklits. Kapag nagpapatubig sila sa mga gulay. Be! Be! Saan na?
Ganda naman pala ng baboy niyo.
Ay, pera usog!
Assorted.
Pera usog sa mga... Be! Ohayo gozaimasu.
Ah, ohayo gozaimasu. Ohayo gozaimasu. Ohayo gozaimasu. Buti na naano kayo.
Mm. At ayan na po yung alaga ni Teklits. Malalaki na po.
Bibigyan ko ng konti. Napakain ko na yan.
Oh.
Eh, gusto kong naka-vlog. Eh, siyempre baka akala eh, ginugutom natin yung mga baboy. Para makita nila kumakain din.
Mm.
Yan.
Nakakatuwa naman, be. Ang bilis naman. Ang tagal kong hindi na ganun. Isang beses pala ako napunta dito nung pumunta si Tatay Freddy.
Hindi nga.
Ganyan na pala kala.
Pagka kada, alam mo ba, mga kajali, alam niyo ho ba yung kada pag nakikita ko tong mga baboy, naalala ko si Tatay Freddy. Kaya, ano, si, wala eh. Eh, lilinisin ko ha.
Hinati mo na yata, be.
Ha?
Hinati mo na?
Hinati ko na sila. Ano na, magagandang baboy na to, akala mo ba?
Kaya nga.
Eh,
Yan, maglilinis na si Be. Binabasa mo na ba sila, Be?
hindi.
Pala-pala pa lang.
Kasi kapag ka, ano, papalain po natin mga kajali kasi masyado po matakaw sa tubig. Ay, sinasabi ko naman sa inyo, di ni kayo tumae. Ba't di pa kayo tatae? Ikaw makulit ka eh. Ito, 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 si Balat. Balat, doon ka na nga. Lilinis na nga. Patay ka na naman dyan.
Balat eh, alos balat.
Ah, puro halos may balat eh.
Hindi, pangalan niya sa akin, Balat.
Yung isa na yon.
Magaganda naman sila. Oh, ito, ito yung gusto ko. Dalawa yung kulay niya, kalahati puti.
Ah.
<laughs> Ito, ito, ito. Type ko to.
Ah, yan ang gusto mo.
Oh, ito, ito. No, puti, pati tenga niya.
Uh-uh. Dalawang kulay eh, no?
Dalawa yung kulay ng tenga.
Hinati talaga yung kulay niya eh.
Oh, ito magkapatid to. Ito, tsaka to. No, ito, ito, ito.
Oo, kasi iisa ano.
Isa yung ano nila, itsura nila.
At saka yung pa-Krisaya, no?
Ah, oo.
Iisa itsura yun.
Mm, magkapatid siguro yan.
Mm-mm. Be, ilan ang lalaki dyan?
Ha?
Ilan ang lalaki?
At sa totoo lang, hindi ko nabilang kung ilan yung lalaki doon.
Ah.
Bilangin ko?
Huwag na. Mabibilang mo ba? Oh, madali lang naman. Oh, yan pala. Halos lalaki yata yan. Ah, dalawa babae.
Sige, tak takbuhan yung mga ano, oh.
Ah.
Walang pasok eh.
Ano kaya gag...
Kasalanan mo to, Tatay Freddy. Lagi, laging busy tuloy ako.
Ano kaya gagawin natin dito sa mga batang to? Walang pasok.
Halika rin eh, mag, mag ano kayo ng baboy.
Tae.
<laughs>
Maglinis daw kayo ng tae ng baboy.
Ang laki na!
Ang laki nila.
Ang cute na! Ito yung sa akin yung...
Oh, meron na, meron na siya ano dyan.
Alin ang sa'yo dyan na ano?
Meron na daw.
Ako yung isa! Ako yung baby dyan, yung kal.
Ah, lalagyan natin pangalan. Angel, Abby, ganon.
Ayun sa akin na yung baby. Uy, dyan na rin ako!
Alin ang sa'yo dyan? Alin dyan? Ah, Angel.
Ayun po.
Alin?
Ayun po, yung may brown.
Itong may tagpe? Ito?
Hindi po, yung may brown po tapos white.
Oo, oh, ako rin yun.
Ah, ah yun daw.
Ano. Hindi, meron pa Angel, mas maganda.
Yun daw po ang kay uh, uh, Angel.
Ayun pa, oh.
Ayun, akin na yun ah!
Yan daw po.
Ay, ah, kay Angela daw yun yun.
Akin na yun oh! Ito oh. Akin na yun.
Nabate.
Ah, itong batik-batik kay Angela. Ah, alin naman yung kay Abby?
Ayun. Ito, ito.
Ayun po.
Ito, Abi, ito. Maganda, oh. Dalawa yung kulay.
Ah, iyan daw po ang kay Abby, yung hati ang kulay.
Ayun po. Yung kay Kuya Kuya.
Ah, sa'yo, Angelo, ala, nasaan yung sa'yo dyan?
Um, ayun po.
Ay, alin?
Ay.
Yung may brown black.
Ah.
Ayan. Oh, dalawang magkapatid siguro yan, yung dalawang klase. Iyan, kay Angela. Ay, kanino?
Kay Angelo.
Kay Angelo. At eto naman po kay Angela, yung batik po na yan. At yung hati kay Abby.
Pinili mo ang ila yung babae?
Ito, ito kay ano, Angel.
Eto yung kay Angel.
Babae yun. Akin, babae din.
May mga kanya-kanya na palang pangalan.
Oo, oh, tanda ko na pala kagad. Eh.
Ay, ang kulit mo, sabi ko huwag ka tatay na rin eh. Tumayag kayo doon sa malapit sa butas. Ang kulit nyo, pasaway kayo talaga.
Tita, ah, tingnan mo, tita, ah, tingnan mo.
Lagi din tumatay si Brownie na to. Makulit ka, Brownie, ha. Unahin kita, sige ka.
Unahing
Ay.
Tayo.
makatay. Nako, kawawa naman.
Kagatin, makakagatin mo.
Kung sino yung pinakamabait sa inyo, iiwan ko.
Ayan.
Kung, kung sino yung pinakapasaway sa inyo, mauuna.
Magpakabait kayo, ha? <laughs>
Lagot ka.
No, kawawa naman po.
Ay, doon siya naman ah.
Eh, sabi ko sa butas, tatay. Ay, ay, ayun o.
Tita, may pupo!
Doon na naman siya tumayo sa butas.
Ayun na!
Kaya, mga pig, magpakabait kayo sa akin, maniwala kayo.
Ay, mag magaling naman pala pagsabihan, oh. Doon na tumayo sa tabi ng butas.
Ganun pala tayo nila.
Ayan.
Nag-aaway.
Eh, alam mo naman, may anak akong doktor.
Uh-huh.
Si Noah may pangarap maging P B A. Si Reniel, hindi ko pa alam. Parang meron din. Tapos, ayan, si Banena.
Nagpapaalam nga sa akin si Reniel B.
Ah.
Papasok na rin daw siya doon sa basketball. Gusto rin daw niya maging kagaya ng kuya niya. Oh, may tagahanga ka na, Noah, ha?
Hmm.
Eh, hindi naman po po pwede si Reniel. Kasi hikain.
Alam mo ba? Alam mo ba, mahal? Kahit siguro yung mga anak ko, palitan ng ilang milyon, daang milyon, hindi ko pagpapalit sila.
Mahal na naman.
Alam mo ba, ang pera kasi, at saka yung anak ko ma nakikita kong ganito, ay para namang ako na yung pinakamaswerteng ama sa balat ng lupa.
Yung isa, yung isa dumapa.
Nadagdagan pa ng mga bulilit, lalo na si Ate Banena.
Tita, yung ano.
Abi, Ate Abi naman.
Ay, si Ate Abby.
Wag na.
Ate Abby.
Ngayon natin sila talaga umiiyak.
Oo. Si Ate, baka magselo si Ate. Si Ate Angel, ayan.
Angel.
Si Bunso, ayan. Tsaka si Ate, si Apple.
Angel nga yung Apple pa.
Ah, Angel. Ah, Angela.
Angela, may isa ka pa, Angela.
Kasi magkakamukha eh, no? Magkakamukha eh.
Magkakatunog nga kasi yung mga pangalan nila.
Kaya nalilito ako eh.
Si Angela, natatawag kong Angel.
Oo.
Si Angel, natatawag ko Angela. Ay, mga busog na.
Ang kaganda ng mata, oh, parang nakakilay siya.
Hindi.
Lapit tayo. Ito yung mga alaga ko.
Lalo na to.
Napakabait sa akin yan, oh. Oh.
Kagating ka niyan dito.
Hmm. Lapit kayo.
Si Balbas po nangangagat po.
Si Balba simula nung natali, parang naging, ano, mailap. No.
Ang dami lumalapit.
Si ano to, si Blackly.
Ah, nangangagat!
Kanino to?
Ala dyan, nandito kani sa kanila lahat.
Nandito lahat yung kanila.
Ah? Na, nasaan?
Nandito sa kanila lahat.
Nandito eh.
Nand nandun.
Ah.
Ganyan lang kay Kuya, kay Kuya Riniel.
Kailangan mga kajali, kukwentuhan nyo yung mga alaga nyo yung baboy. Kaya ano yan.
Ayun na.
Oh. Tatanungin nyo kung ano yung gusto, kung ano, kung ano yung gusto nila na pagkain.
Yan, tayo na.
Oh, di ba?
Nagustuhan pa nila yung bagong pagkain nila ngayon?
Oh, ano na sila, hog starter. Inaluha ko na. Hindi ko naman kaagad niya, mga kajali, hindi ko po kaagad tinanggal yung pinakauna nilang kinakain na yung may anong gatas.
Yung ano, ano pangalan nun?
Pre-starter.
Ah? Oh, yung pre-starter ba yun?
Pre-starter.
Ayun. Tapos ngayon, medyo malaki na sila, kaya inaluhan ko na na po ng hog starter. Daan-daan ko, daan-daan hanggang sa hog starter na po tayo.
Umihi!
Oo. Oo. Okay. Okay. Oh, oh. Lalaki na yan.
Umihi! Ate Angela, umihi!
Buti pa yung mga baboy, nakakain na tayo. Tayo, kain na tayo, be.
Ayun, umihi! Ate Angela, umihi!
Ah. Uwi ka na, kain na tayo.
Ha? Kaya pagka nakikita ko yung baboy, nakikita ko si Tatay Freddy.
Puro kagat ng lamok ko.
Yun.
Hindi, ito. Mas malaki na itong kay ano, ay kaya.
Eh, Chris, nasa inyo sa iyo dyan, Chris?
Oo. <laughs>
Ha?
Pili ka na.
Nasa bahay, natutulog pa. Si Krista.
Si Christabel. <laughs>
Ay, ayun sa akin, ate.
Nasa bahay na yung sa kanya, natutulog pa.
Akala ko naman si, si Robin.
Madali naman pala sabihin yung mga ano nyo, dun pa yung isang sulok, oh.
Binabantayan ko yan, Chris. Pinapalo ko ang puwet.
Sabi niya sa butas tatay.
Pagka pinapalo.
Ay, sa butas nga, oh.
Kaya mga kajali, kailangan paluin niyo po sa puwet kung saan saan po nagtatatay.
Hey! Ay, akin yung akin na yung akin yung ate ate yung kulay white tapos yung kulay brown.
Sabi ni Inang, itatapat daw yung puwet niya din sa butas. Diyan katatay daw. Ayan. Ayan, ayan.
Ayaw ko yung nakahiga.
Ayun, buti naman eh, no, pumunta kay din eh. Ayan, na-update po nila.
Hindi, inaya ko si Chris, sabi ko.
Siguro nung ano, nung mga kajali, kailan po yung ano, yung nandito si Tatay Freddy, siguro mga may two weeks na.
Ako sa kay Angel.
Mm, meron na, three weeks na siguro. Two weeks, oo.
Ayan.
Oh, Two weeks.
Bago pa lang yung mga baboy natin nun. Kaya, yan, gan-, ganito po, ano, kailangan po tutok sa pagkain.
Alam ko na ng ilong ng baboy.
Huwag natin silang dadayitin. Kaya, babatayin niyo po ang iyong hanggang sa maubos nila. Ayan. Yan, medyo nasobre.
Oops,
Ayan, kamukha niyan. Kasi binigyan ko lang. Dapat yan, nauubos yan.
dito, lapit ka dito sa akin.
Oo. Pinakita ko lang po sa inyo, may pagkain sila kumakain yung mga baboy natin.
O, tayo na.
Ayan.
Tara, tayo naman ang kumain.
Kain na tayo.
Uy, akin.
O, iwan na dyan yan.
Bye-bye. Bye-bye.
Oo, dyan, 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 dyan na.
Ayan mga kajali, salamat po. Ayan, nakita nyo na tuloy yung mga baboy po natin. Na-update po ng, na-update po din natin. Alos na sa, ano to? One month na, no?
One month, mag one month na.
Oo.
Ayan, pauwi na po kami. Oh, grabe na, masisira yung e-bike. O, bakit ma?
Ano ba yung mga to?
Si Abby talaga kumakayakap kay Tito Lito nila. Namiss niya maging may, may ama. Ayan, si Abby po yung nakayakap sa Tito Lito niya. Hanggang sa nakababa, nakaano pa rin kay Lito.